Siyempre, palaki ng palaki ang ating community. Nagkakaroon ng liquidity value yung E M S token kabahagi rewards. So, ang tanong lang doon, magkano yung kabahagi mo, Coach Mario, di ba?
Yes po.
Eh, yun na lang yung ating maibibigay. Kasi, based on ating uh, uh, based dito, Coach Mario, magkakaroon ka na lang ng token E M S pag nag-avail ka ng bronze package, tama?
Yes po.
O, ilang E M S token meron ka, Coach Mario, pag bumili ka ng starter bronze?
one thousand, one hundred po.
O, di ba? May at least may token ka pa rin, Coach Mario.
Uh-huh.
Kaya lang, kung, kung, kung nung una, nung araw, Coach Mario, naniwala ka, ang dami mo na sanang token ngayon, di ba?
Yes po.
O.
Hmm, one hundred. one thousand, may product ka na, meron ka pang token.
Eh, paano kung one five, Coach Mario?
May one fifty token ka pa.
Di may one hundred fifty token ka? E M S token. Pap, yung E M S token napakahalaga. Kasi yung one five, ano yan eh, kasama yan sa business package eh. Yung binili mo na produkto yan eh, Coach Mario, tama ba?
Ah. Yes po, produkto siya.
Produkto siya na binili mo. Pero may E M S token ka. Diba?
Ah, tama po.
Ang maganda lang dito, Coach Mario, yung na-refer mo na nag-package, may one hundred fifty E M S token siya. Ikaw naman, Coach Mario, may five hundred ka. Referral. Tama?
Pesos po yun.
O, peso yun.
Mm-hmm.
Reward yun, Coach Mario.
Ah, po.
O, kaya lang, nung ikaw, nung nag-una ka rin, ikaw rin yung nauna, siyempre nag one five ka rin eh. Parang ganon, di ba?
Ah.
May one hundred fifty E M S token. Di pares na kayong may one fifty. Eh di pares kayo status na sa E M S token, tama?
Ah. Ah, po.
O, ganon siya.
Galing.
Eh, Coach Mario, may nag-request. Kasi sabi nila, Yung fifteen thousand seven hundred, medyo mataas daw ang budget, Coach Mario.
Ah.
Kasi yung accelerated natin na silver, gold, platinum, diamond, Coach Mario. Ano yun eh. <clears throat> Wala namang product purchase yun eh. Na-accelerate, auto-upgrade lang yun eh. Tama ba?
Yes po.
Eh, masyado naman daw mataas yung fifteen seven fifty dun sa mga may kayang budget. Di ba, Coach Mario?
Opo.
O, nag-request sila. Di ba may silver tayo?
Yes po.
O, di pwede kang bumili ng silver package, Coach Mario, three one fifty.
Mm. Wow, six hundred thirty E M S token.
O, di ba? O, kasi pag one five, Coach Mario, <laughs> tama ba?
Opo. Paano, magkano po ang direct referral niyan, coach, pag uh, silver?
Ah, yun lang. Hindi siya mataas. three hundred lang ang direct referral niya, Coach Mario.
three hundred. Opo.
So, three hundred pag silver package sa three one fifty. Yan.
Mm-mm. Opo.
Mataas kasi ang B C P nito, Coach Mario, one five agad eh.
one five, one fifty po yan.
Kanina kasi, two fifty lang.
Mm-mm.
Ito, one five.
one five. Opo. Tama. Nine.
Diba? O, ngayon, meron naman kasunod yan, Coach Mario, gold.
Mm. two five na. one five seventy-five ang token.
five two fifty. one five seventy-five ang E M S token.
Mm-hmm.
Yung isa naman kasunod, Coach Mario, Platinum. ten five.
Magkano, magkano po direct magkano po direct referral po nun, yung gold kanina po, three hundred, five hundred po?
five thousand naman ang B C P. five two fifty. Ah, ang gold natin ay five hundred.
five hundred na, three hundred, five hundred.
three hundred, five hundred. Ang platinum naman po ay one thousand.
one thousand.
Uh, you get five thousand two hundred fifty E M S token. Pero pag diamond ang kinabil mo, Coach Mario, fifteen thousand seven hundred fifty ang E M S token.
Wow. Hmm. Parang one is to one ah.
Wow, power.
Kaya Coach Amida, yung sinabi mo,
Hanggang kailan yan, coach? <chuckles>
yung sinabi mong ka-avail ng ten thousand, mag-diamond na lang.
Hmm.
Oo nga 'no. Teka nga, sasabihin ko sa kanya, dagdagan na niya.
Kasamida na. O, konti na lang. Di lahat pa, diamond. Ah, fifteen seven fifty.
Oo, five thousand seven hundred fifty, kaya mo na.
Direct referral niyang Coach Mario, one five.
Ah.
Coach, mer- meron din yung ano, halimbawa yung apply niya, meron din siyang E M S token o rewards lang?
Tapos eight thousand ang kanyang B C. Reward lang.
Ah, okay, coach.
Ah, reward lang.
Opo.
Okay. fifteen din na E M S.
Kaya lang, ang, ang tanong lang dyan, Coach Mario, ito yan eh.
Laki ng B C P niya, eight thousand.
Eh, ang problema dyan, Coach Mario, balikan. Paano kung gusto mo pa ulit mag-avail ng E M S token? Sayang, Coach Mario, no?
Oo.
Tama ba?
Paano nga po? Ah, kasi naka-avail na siya ng package.
Ay, ito. May tuturo ako sa'yo sekreto. Sekreto lang natin, Coach Mario, no?
Sige po.
Hindi na sikreto yan, tuturo na eh.
Sekreto nga lang, tayo-tayo lang nakakaalam eh. <laughs>
Oo nga, hindi naman naka-Facebook Live eh.
Hindi naman tayo naka-Facebook Live eh.
Tayo naririnig doon.
<laughs>
<chuckles>
Ito, Coach Mario. Ayan. Di ba pag nag one thousand, Coach Mario, activated na siya sa starter?
Yes po.
O kaya nag one five?
Opo.
O kaya nag-diamond? Na? Mga bukas siguro, Coach Mario, may, meron na tong silver, may gold na to, may platinum, may diamond. Tama mo?
Hmm. Opo.
Ito, Coach Mario. Bumili ka lang pala ulit. Halimbawa, activated ka na sa ano? Sa diamond.
Aha.
Activated ka na rin sa bronze. Pwede ka ba ulit mag-bronze ulit?
Hindi na ho eh.
Hindi na ba?
Kasi activated ka na sa bronze eh.
Eh di dapat silver na, no?
Oho, upgrade ka na lang sa next level.
Upgrade ka na lang sa silver, tama?
Oo.
So meaning, pag ikaw ay bronze, silver na ang kasunod.
Opo.
Eh di may E M S token ka na naman.
Oo. Tama.
Paano kung gold? Eh di may E M S token ka na naman. Paano kung platinum? Tsaka diamond.
Oh, lalo na 'pag diamond.
Ang tanong, ang tanong lang dyan, Coach Mario, paano kung diamond ka na?
Oo.